Ang Ginoo manaka ninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Si Herodes nga maoy nagmando sa Galilea nakadungog mahitungod sa tanang nahitabo ug naglibog siya pag-ayo. Kay may mga tao man nga nag-ingon nga nabanhaw si Juan nga magbubunyag. Nag-ingon usab ang uban nga mibalik si Elias. Samtang ang uban mingon pagayod nga nabuhi ang usa sa mga propeta kaniadto. Mingon si Herodes, "Gipapunggutan ko na si Juan. Sa kinsa man diay kining tawhana nga daghan mang mga butang nga akong hidunggan mahitungod kaniya." Ug midugang ang iyang tinguha sa pagpakigkita kang Jesus. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ulig malingkod, mao ang first novena Mass para sa kapistahan ni Saint Francis de Assisi. Kunya, salamat ta sa Ginoo nga pag-una na kong ari diri na develop jud pag-ayo ato simbahan. Unya mo ni lugar diin mag-exercise si Father Dennis o si Father Archie o si Father na-inspired naman ni si Father Joselito. No, nadaghan na ta diri. Salamat kaayo kay ang mga pari nadasig pag-ayo sa ministry ni Kristo nga unang manon samot si Kristo niini kay sa panahon niya bisan ang mga banggiitan ni mga leader sa ila katilingban daghan na nadungog mahitungod ni Jesus. Unang pinaagi usab nining atong lugar dinhi sad masangyaw nato ang kaayo ni Kristo, ang katarong ug ang kaluoy ni Kristo nga para kanatong tanan. Amen. Kay mo na atong kay kadi bitang pagan disposition nga naa nato, mo ni batayanan nato kay mo ni challenge nato. Duna patay pagan disposition og Catholic nga disposition. Unsa man ning pagan nga mentality? Wala bitang musimba ko aron ko maayo. Hindi ka maayo.
Uy, musimba ko aron makadawat ko sa grasya. Dili na siya. Pagan mentality na siya. Bisan pag di ka kadawat sa imong gipangayo, come what may. Mo Catholic disposition. Ug mo na atong paningkamutan nganong niata dinhi, nganong nisunod ta ni Kristo. Ngatong i-purify ang atong intention. Kaya ang Ginoo dai mo tan-aw sa purity of intention. Kay usahay nganong musunod ta kay daytay gipangayo sa Ginoo. Kung di kanini ihatag sa Ginoo ron, straight ra ba jud na akong nobena masses ni Saint Francis de Assisi. Ang akong gipangayo sa Ginoo, sud nining 9 novena masses, makakita noon takog forever. Magdagkot sugog <laughs> kandila, libutan akong kandila ni <laughs> Kapada Dines nga chapel. Kanya mahuman lang ang 9 novena masses, wala pagkakakitag forever. Mao nang pag ika napo ka adlaw, wa nakamusimba. Magpakita pa ko nimo, Lord, dili na. Mo na gitawag pagan mentality or pagan disposition. Nganong niata dinhi, kay ngano man ang atong mga kasakit, ang atong mga problema, di ba nina? Kung ang imong mga problema gani ni lead nimo sa depression, frustration, because of your image about God. You have a wrong theology. You have a wrong image about God. Sayop ang imong perception kabahin ni Kristo. Sama sa ebanghelyo karon, naglibog si Herodes. No? Na may niingon ako nga nabanhaw si Juan magbubunyag. Pero ay pasabot si Kristo. Mao mga wrong theology, wrong information about Jesus. Munang kinahanglan ta orthodoxy. Sa ning orthodoxy, atong tun-an ang atong pagkakatoliko. Aron ma-purify ang pagan mentality. Nganong duna tay mga pagan disposition? Tungod sa atong history. Yang atong mga lulog, mga lula, mga kining pagan, simba sila mga espiritu sa kahoy. Mahanto gani karon do maghalad-halad pa ganining uban o mga diwata. Panahon nga mag-harvest mo sa inyong kalubihan, sa inyong kabasakan. Tinuod dili? Muna nag-influence nganong duna pa tay pagan disposition. Ngano man, kana day nga disposition mo lead sa wrong theology, wrong understanding, wrong comprehension about God.
Unsa may gusto sa Ginoo ng Catholic disposition, Christian disposition? Lord, ayuhon man ko nimog sa dili, magpabilin ko nga mosangpit kanimo. Lord, mausab ba na akong asawa or dili? <laughs> Come what may, dili ko mangluod nimo. Kay dili man pagan mentality kining akong mindset karon. It is a Christian mentality. Amen? Mausab ba ni kong silingag dili? <clears throat> Come what may, Lord. Nganuman, ang imo nang disposition, imo nang gidispose imong kaugalingon to follow the will of God. Ang pagan disposition, to follow your will. You are the center. Kabantay mo? You are now the center of attraction. Human-centered or me-centered. Oh. Ako. Ako'y magbuot. Muna'y pagan, kung naa pa na nato, gubot ang atong balay. Oy. <laughs> Gubot ang atong kaugalingon, tinuod dili? Pero ang Christian disposition mo'y atong kabuton kay may purify na nato. Ang Christian disposition, ang clear understanding about Jesus. Look at Jesus. Ang iyang suffering wa mo lead sa depression. Ang iyang suffering wa mo lead sa anxiety. Ang iyang pag-antos o pagpasan sa cross wa mo lead sa confusion. Despite sa mga panamastamas, despite sa mga persecution, accusation ni Kristo, bali-bali. Kibaw mo? He obtained inner peace. No. Lord, salamat kay Lord. Ako'y problema ron. Ang pagan mentality mo ni, pagan disposition, Lord, wa na na akong problema pe. Mo donate lagi ko diri, Lord, kung mo para ba ni klarong atop na mo, Lord, no. <clears throat> Basta kwaon nimo akong problema, Lord. Kwaon na akong atop, pulihan ako lig-on. Pagan mentality na siya. Ang Catholic disposition ay mo ni, Lord, gai kog kusog nga makaya nako ang akong mga problema kada adlaw. It will lead you to inner peace. Masulbad magdili, I have inner peace, spiritual peace. Ug dili ni mahatag sa kwarta.
Di ni mahatag sa kalibutan. Dili ni mahatag sa imong kasikat. Tanawa, daghang sikat. Pero why inner peace? No? Una nga si Kristo jud ang atong pamalandungan kanunay, unsa akong intention? Pure ba ning akong intention sa pagsimba ron? Uy. Kay ngano man ang Ginoo dahil hindi mo tan-aw sa imong physical appearance. Ang tan-awon sa Ginoo ang atong pure intention, our heart. No? Nya karon sa pagsunod nato sa Ginoo, duna kay vested interest. Mo na, di ka kalahutay sa pagsunod ni Kristo. Ngano man duna kay vested interest. Ako may sentro. Anthropocentric. Ang tao may magbuot. Ang Catholic disposition day, not to follow my will, but what is the will of God today? No? So, ato lang na mabuhat kung duna tay proper understanding, proper theology, proper comprehension about Jesus. Kada bang sakto nga pagsabot bahin ni Kristo. Na kanus-a man masakto ito pagsabot? When we read the Bible. And then when we read the apostolic tradition, when we read the saying of the saints, the lives of the saints. Kaya naman, kada mga santos, wala na gisulti. Ila namang gibuhat. Walang bugat kay mga santos, Saint Francis de Assisi, yawa naman lang gisulti. Ila namang gikinabuhi. Mana nga, manay challenge na to tanan. Unsa man ang concept na to ron? Unsa man ang disposition na to ron? Pagan or Catholic disposition? No. Unsa pa may ubang pagan disposition? Mo ni, muhalad ko Lord, pero naikapalit ha. Barter ba? Oy, nagbinutan na ba ko, Lord? Nga, kinanglan Lord ha. Kay nagbinutan ako, simba ko kanunay, bisag way misa mo simba gyapon ko, Lord. Nga kinahanglan ha, mo na barter. It is a pagan concept. It is a pagan mentality. It is a pagan disposition. No. Unsa may Catholic disposition ana? Lord, I am grateful. Everything is grace. Everything that I am facing now, both negative and positive experiences, Lord, I am grateful. Kaya nga naman, dili gani ko deserving nga mabuhi parong adlaw. Munay Catholic and Christian disposition. Mo nang ato i-purify nganong ni ata karon. Nganong ni simba ko karon, Lord? Is it for you? Kay tanan ko ng mga buhat nato, Nga gipahinungod sa Ginoo, pwede sakyan, pwede pagan disposition. Example, la daghan kay mga maayong buhat for the Lord, eh, for the Lord. Ana. <laughs> Pwede sakyan na for pagan disposition. Kaya kinsa nagglorify anang for the Lord? Basig si Father Darwin. Uy. <laughs> Ipahid na nimo sa Ginoo ba? Kini ako mga maayong buhat for the Lord dyan tanan, for the Lord. Kaya kini kuno mga datos katalingban ko no sa atong katalingban, una kining mga landlord. Ikaduha, drug lord. Ikatulo, praise the Lord. Ang pangutana karon, kung atong gibaligya ang Ginoo, nya kita di ay nakabenepisyo. Uy. Ah, for the Lord ra ba ni? For the Lord ra ba ni? For the Lord. Ana. Kinahanglan, ang atong pangutana, kining akong gibuhat karon, nalipay ba ang Ginoo niini? Basig ako ray nalipay. Uy. <laughs> Ala, nindot na kay imong pamati ba? Kay for the Lord ba ni? For the Lord. Ang pangutana karon, unsa gibati sa Ginoo sa pagbuhat na kog maayo? Kay di tanang maayong buhat di kahimut-an sa Ginoo. Mo-donate ka pananglitan, masuko kag wa gibutang donated by. Nganong wa man ang butang donated by, bawion ko na ron. <clears throat> Ya kinsa may nalipay ana? To glorify your name. Wa may utang Ginoo bisan pag nagbuhat kag maayo, di ba? Maayo mang buhat nga mutabang ka, maayo dili? Pero ang pangutana, kinsay nagglorify? Kung si Father Darwin ang nagglorify, patay. Wa malipay ang Ginoo. Pero kung ang Ginoo nagglorify sa imong maayong buhat, pananglitan, nagbuhat kag maayo ron, kay mulansad ka karong May. Amo na siya. Kinsay nagglorify? Nakuha ninyo point? No? Bisan pag di ka mulansad, mubuhat sugag maayo. Mao na siya ang gikahimut-an sa Ginoo. Kay nay uban, mahimo lang buutan kay ting eleksyon na. Uy. Lahi naman mong tinanawan ako, no? Kung di ting eleksyon, di makaon ang taras. Uy. Kung makalingkod na, <laughs> nakalimot na. Pero, una, bantayanan jud. Bisan ang nindot natong intensyon, pwede sakyan sa atong kaaway. Ang pangutana ko ron, unsa man akong intensyon sa pagbuhat ining maayo?
Oh. Bisan pag niduo kag masakiton, pangutan-on nimong kaugalingon, kini bang akong pagduaw ros masakiton, inagda ba ni sa putli na kong kasing-kasing? Or basin magpakita lang kong tao. Parang ingnon ko nga buutan. Parang ingnon ko nga duna ko'y corporal works of mercy. Kay magreporting ra ba mi sa Legion of Mary. <laughs> Napugos na nagduaw kay parang dunay ma-report. Uy. So unsay intention nimo? Maayo man ang pagduaw, di ba? Pero for the sake lang dahil duna kay ika-report. Uy. <clears throat> Na karon, mutabang ka sa luoy kayo. Ang pangutana karon, unsay intention nimo sa pagtabang? Kung ang imong intensyon sa pagtabang, imo pang i-criticize, di ba? Mao na gitawag discernment. Pagtabang nako aron isipon ka nga kuyaw jud ning tawhana, oh, matinampa. Daygon ka ba? Uy, di pwede na. Mahimo na mo lead na to sa hypocrisy. Yan naman, bisan pag di ka daygon, unya, ang Catholic and Christian disposition, bisan pag way nakakita, bisan pag way mo daig nimo, mubuhat siya ka na. Kay mauman na ang atong tawag isip sumusunod sa Ginoo. Amen? Muna nga atong pangayoon sa Ginoo karon, nga kining atong mga maayong buhat rong adlaw, it is not inspired by pagan disposition, but it is a Christian disposition to purify us, to purify our hearts, to purify our mind, to purify our whole being. Mao gikinahanglan nato. Kining atong pagdipinsa simbahan, pangutana, gikan ba ni sa purity of my heart? No? Or ba, para lang jud mo sikat ko? Para lang jud mahimo kong inila? No? Kuya kay na subo. Tubag tanang pangutana. Ana. Unsay atong intention? What's inside our heart? Grabe, no? Sino ta pangutana jud? No? Lord, kini bang akong pag-ani simbahan? Para lang jud ni daygon ko sa mga tao nga butan kayo. Kadadlaw jud na sa simba, no? Yun, so, kung ganahan ra ba sa ko, Father, no? Unang ganahan mo ko mosimba, Father, kay daghan kay mo daig na ko, Father, no? Unya, mo kanta po ko, Father, kay nga naman, nindot ko na kog tingog, Father, no? Unya, kung di ko mukanta, Father, di mo ko kadawat og appreciation. Kana bitawng seeking attention.
Ang pangutana karon, tanang talent nato, tanang maayong buhat nato, is it from the purity of our intention? Ana, mo na'y maka pa lipay nato. Mo na'y maka pahimaya sa Ginoo. Wala nga ito pangutan-on ato Ginoo ron, Lord, unsa maning akong pagsuri-suroy, unsa maning akong pagwali-wali, ikahimut-an ka ko nimo? Or ako no'y nisikat ini? No. Or ako no'y na known sa mga tao, ikaw na ako na'y superstar, Lord. Nya ikaw, Lord, ano ka skilled, Lord. <clears throat> Muna'y kanunay na to pangutan-on na tong kaugalingon, di ba? Aron ma-purify ang atong pagsunod ni Kristo. Pananglitan usa ka politiko, mingon siya nga, "Lord, kining pagdagan nako, ako ning gusto, imong gusto." Oy. Kay ang nahitabo ron, family dynasty man. Di ba? Sa simbahan, why family dynasty? Di ba? Kay ngano man? Nganong ang simbahan na to, why family dynasty? Ang mga simbahan nga tinukod tao, doon na may family dynasty. Iglesia ng Cristo, puro Manalo ra. Di ka mahimong kung ano eh, kining leader kung dili ka relative ni Manalo. Family. Ang simbang Katoliko ra may why family dynasty. Ngano man? Wa mo kibaw ngano? Kitang tanan gigiyahan sa Espiritu Santo, dili lang si Father Darwin. <laughs> Nasabtan nyo? Equivalent, equal ta.